Merong ano dito guys, tag twenty-five lang, bad and ba, ano ba yan? Bad, Bath and Body Works. Ayan guys, tag twenty-five. twenty-five lang. Magpants ka na dun, te. Saan yung libre mo sa akin na perfume? Hindi mo ko ililibre ng perfume? Ha? Libre? Libre mo ako ng perfume.
Alin?
<laughs> Ilibre niya ako ng perfume daw. Ah. Libre mo ako perfume ito. Isa.
Thousand wishes?
Hindi ko alam ano ba yan. Maganda ba yan?
Hindi, may tester to. Saan tester to? Tama na yan. Marami na ito. Dalawang daan na rin.
Sige na, mag-ano ka na dun. Mag-pants.
one hundred, two hundred. Sa Japanese, ah.